So welcome back muli sa aming channel mga ka-travelers. So nakita nyo naman, iba ang ambience natin, pero nandito pa rin tayo sa loob ng sasakyan. So kinonvert ko lang ang sasakyan na ito into a gaming room.
Nice.
Ito yung isa sa mga feature ni Avanza na hindi ko napakita ng mga nakakaraang video ko. Ito yung feature na tinatawag nila na sofa mode. So kung makikita nyo naman mga ka-travelers, di ba? Parang nasa bahay ka lang. So parang nakaupo ka lang sa sofa ng inyong salas. At uh, nagre-relax-relax, uh, nanonood ng T V. At nakita nyo naman ako, naglalaro ako kanina ng video games. Pero anyways mga ka-travelers, hindi naman tungkol sa video games ang tatalakayin natin ngayon. Meron lang isang mahalagang bagay na kailangan na kailangan nating malaman before sumapit ang October one. Okay, so yun po mga ka-travelers, so nagbabalik na tayo sa ating channel at i-discuss natin ngayon all about R F I D. Okay, so ito sila. Ayan, so dalawa yan, ano po, isang Autosweep at isang Easytrip. Okay, so ano nga bang kaibahan ng dalawa? Well, actually, depende yan kasi sa area na kung saan kayo pupunta, ano po. So later on sa ating discussion, so papaliwanag ko sa inyo ano yung mga area na kung saan pwede nyong gamitin ng Autosweep at ano naman yung mga area na ginagamitan lamang ng Easytrip. But before we go further mga ka-travelers, come October one, so i-implement na yung batas na kung saan magkakaroon na tayo ng cashless transaction kapag ka papasok tayo at lalabas na ng tollgate. So wala na yung hassle na magsusukli-sukli pa at uh, syempre wala na rin masyadong aberya. So smooth na dapat ang magiging transaction at ang ating biyahe. At na-research ko na rin sa internet mga ka-travelers, dito sa website ni Manila Standard, sinasabi niya dito na the Department of Transportation or yung D O T R has deferred until October one the implementation of the revised guidelines on toll expressways to allow for further adjustment to operators' operation. Ibig sabihin nito mga ka-travelers, kung tutuusin, dapat nung August thirty pa inimplement itong batas na to. Pero since nagbigay nga ng leeway ang ating gobyerno para naman magkaroon pa ng panahon na makapag-apply ng R F I D, so binigyan pa tayo ng at least, uh, one month para makapaghanda dito. Okay, so yun po mga ka-travelers, so dako naman tayo ngayon sa pag-a-apply ng mga R F I Ds. So unahin muna natin mga ka-travelers yung Autosweep. So kung tutuusin mga ka-travelers, kapag mag-a-apply kayo ng R F I D, hindi nyo na kailangan mag-schedule online. Mas maganda mga ka-travelers, pumunta na kayo sa mga head offices or mga satellite branches neto para mas madali nyo nang maiproseso yung inyong R F I Ds. So unang-una sa lahat sa Autosweep, ang pag-apply dito is kailangan na kailangan nyo yung photocopy of your vehicle's registration, yung I D picture with signature. So ibig sabihin nito, magdala na kayo ng mga valid I Ds ninyo. Most specifically, mga government I Ds na meron kayo, katulad ng driver's license, S S S, or kaya naman PhilSys. O kung halimbawa naman, kayo'y mag-a-apply in behalf of someone else, so kailangan magdala kayo ng proof of ownership or authorization letter from the owner. And of course, dalhin nyo na rin yung photocopy of the sales invoice for a new vehicle. So kapag bago ang inyong sasakyan, so dalhin nyo na rin yung sales invoice nito dahil kakailangan ninyo ito kapag mag-fill out kayo ng form.
Nice.
So yung requirements na yun mga ka-travelers are both applicable sa Autosweep at sa Easytrip. So pag mag-apply kayo sa Autosweep mga ka-travelers, ito yung mga branches na pwede nyong puntahan. Una-una sa lahat, meron dito sa may C five Links sa may southbound Skyway at N A I A X, yung customer service center nila doon. And then meron din sa may N A I A Drive via westbound Skyway N A I A X. And then Calamba Entry Toll Plaza sa may S L E X. And then meron din sa may Eton Toll Plaza sa may northbound S L E X. At meron naman sa T-Plex Tarlac Main Office northbound. And then kapag ka mag-apply kayo sa Easytrip, R F I D, ito naman yung mga offices na pwede nyo mapuntahan or yung mga branches. Meron sa may Balintawak Lane, Lane N ten N L E X. And then sa may Bocaue Barrier Lane, Lane X zero one or oh one ata to, N L E X. And then customer service sa may north and southbound ng Cavitex. And then meron pa sa Laguna Technopark Toll Plaza at Laguna Boulevard Toll Plaza Calax. And then sa may Merville Tollgate, C five Southlink. And then meron pa sa Mamplasan Greenfield Customer Service Calax. And then sa Taguig Toll Plaza, C five Southlink. Ayan. Yun yung mga lugar na pwede kayo makapag-apply sa may Autosweep at sa Easytrip. So kung hindi nyo pa naintindihan, rewind nyo na lang at i-play ulit.
Edi wow.
And then of course, yung dalawang R F I D na yon is may corresponding area or tollgate na kung saan pwedeng-pwede nyo itong gamitin. At yung pang maiksing vlog na nai-present ko sa inyo ngayon, I hope may natutunan kayo. At again, reminders na lang, bago dumating ang October one, sana nakapag-apply na tayo ng R F I D. Kung hindi mga ka-travelers, magkakaroon tayo ng kaukulang offenses or, uh, paglabag sa batas kapag ka hindi natin nasunod ito. At syempre, kung di pa kayo nakasubscribe sa aming channel, don't forget to subscribe Road Crew Travels at i-hit nyo na rin ang notification bell para updated kayo palagi sa aming susunod na vlogs. So till next time mga ka-travelers, maraming salamat at God bless.